Good day sa inyo. Topic natin ngayon ay tungkol sa rayuma or arthritis o namamagang kasukasuan o joints. Maraming klase ng arthritis. Pero ang pinakamarami ay yung tinatawag na osteoarthritis. Dito, apektado yung cartilage o yung kutsyon sa dulo ng inyong buto. Ano po? At nangyayari ito sa lugar na may bigat, katulad ng tuhod, balakang, at likod. At mapapansin ninyo, isang parte lamang ng inyong katawan, pwedeng puro kanan lamang or puro kaliwa, ano po. Ah, meron ding tinatawag na rheumatoid arthritis. Ito naman, namamaga, mapula at mainit yung inyong kasukasuan. At mapapansin nyo, sa dalawang parte ng katawan nito, kaliwa't kanan yan palagi, ano. At pwede itong mangyari habang bata kayo, twenty-five to fifty years old. Ah, pagkatapos, minsan may kasama din itong lagnat, pamamayat, panghihina. Yan po. Yung gout naman, ah, nalalaman lamang iyon kapag sa inyong blood test ay mataas ang inyong uric acid. Ano po. Ngayon, meron tayong mga tips lalo na pagdating sa kirot. Unang-una, kung kayo ay mataba, eh magbawas muna tayo ng timbang. Pagdating naman sa kirot, kapag yung lugar ay mainit, so pwede kayong mag-cold compress gamit ang inyong bolsa de yelo. So ilalagay nyo to dun sa mainit na parte sa loob lamang ng dalawampung minutos. Ngayon, kung yung kirot naman ay matigas at makirot, ah, pwede nating mapalambot ng konti sa pamamagitan naman ng paggamit ng warm compress. So ito yung ginagamit nun, yung nilalagay, lalagyan ng mainit na tubig dyan at ilalagay dun sa lugar na masakit at matigas. Ano po? Ngayon, kailangan din nating uminom ng walong basong tubig o higit pa kasi kailangan din ng fluids ng ating cartilage at syempre para malabas din ang mga uric acid sa ating katawan. Kung itatanong nyo anong exercise ang maganda, eh yung mga tai chi, swimming, stationary bike, dancing, o brisk walking. Ah, kapag napakasakit din naman ng lugar na yon, ano, gumamit na lang po tayo nitong mga anti-inflammatory gel at imasahe dun sa lugar na masakit. Huwag na po tayong magiinom ng mga pain relievers na kapsula o tableta sa matagalang panahon kasi baka masira ang ating kidneys. Ano po? Ah, ngayon, kung talagang tuloy-tuloy ang pagkirot, pwede tayong magpakonsulta sa isang rheumatologist. Ito po yung doktor pagdating sa mga arthritis para mabigyan kayo ng tamang iinuming gamot at yung tamang mga therapy at yung mga tamang treatment o gagawin sa inyo. So, ingat po tayo. Salamat po.